Mabuting pakikitungo sa mga may sakit at mahihina. Inutusan ng Propeta, alayhi salam, ang mga Muslim na itaguyod ang mga ulila at pangalagaan sila. Ang isang tao na mag-aalaga ng isang ulila at ako ay magiging tulad nito sa paraiso, minsan niya itong sinabi, magkasabay niyang pinisil ang kanyang hintuturo at hinlalato bilang isang paraan ng paglalarawan, Al-Bukhari, apat na libo siyam na daan at siyamnapu't walo. Itinuturing niya ang isang tao na nag-aalaga ng isang balo o isang mahirap na tao tulad ng isa na nakikipaglaban sa kapakanan ng Allah, o tulad ng isang tao na nagsasagawa ng kusang loob na mga panalangin sa buong gabi at tuloy-tuloy na nag-aayuno. Al-Bukhari, limang libo anim na daan at animnapu't isa. Itinuturing niya na ang pagpapakita ng kabutihan sa mga may sakit at mahinang miyembro ng lipunan at pagsisiguro sa kanilang mga karapatan ay isang paraan ng pagkamit ng pag-iral at tagumpay laban sa kanyang kalaban. Hanapin ang mahina para sa akin, sapagkat ikaw ay biniyayaan lamang ng panustos at dakilang tulong dahil sa mga mahina na kabilang sa inyo. Abu Dawoo, dalawang libo limang daan at siyamnapu't apat.